Kamakailan nga lang ay ating tinalakay ang patungkol kay Boruto at ang kanyang Hiraishin Jutsu Level three. Ngayon, ating namang talakayin ang patungkol sa Kotoamatsukami Level two na na kay Uchiha Sarada. Yes mga sir, tama ang narinig nyo. Level two ng Kotoamatsukami. Kaya tara na at umpisahan na agad natin. Alam naman natin mga parekoy na itong Kotoamatsukami ay isang uri ng Mangekyo Sharingan na minsan na nga rin nating nasaksihan sa mga mata ni Uchiha Shisui na isang abilidad nga nito na sobrang duga is yung kaya kanyang makontrol ayon man sa gustuhin ng user. At sa sobrang duga o sobrang lakas nito eh kahit nakamangekyo Sharingan ka din eh kaya ka nga nitong hulihin sa kanyang ability. So napakaduga nga, diba? Sobrang duga. At yan nga ang Kotoamatsukami. So sa mga nagdaang pangyayari pa yan, no? Yan ay sa Naruto era pa. Then now, pagdating naman dito sa Boruto timeskip two Blue Vortex, eh mukhang masasaksihan nga nating muli ang abilidad na yan. Yes mga pare koy, maaari nga mangyari muli ang bagay na yan. Lods, bakit naman? Papaano mangyayari yun? So ganito mga pare koy, simulan natin sa huling chapter ng Boruto Naruto Next Generation manga. Ang huling chapter bago pumasok ang Boruto timeskip two Blue Vortex, na kung saan ay gumamit nga si Ada ng tinatawag natin na omnipotence at nadaya nito ang mga pag-iisip ng mga tao. Kaya sa bagay din yan, eh dyan na nga rin nag-umpisa ang kalbaryo sa buhay nitong ni Boruto. Dahil nga kasi sa omnipotence na yan, eh nagkabali-baliktad nga ang mga pangyayari na si Boruto nga ang sinisisi ng mga mamamayan na kung bakit nawawala ang seven Hokage na si Naruto, which is si Kawaki naman talaga ang may kagagawan. Then now, sa mga pangyayaring yan, nang mag-umpisa na ngang tuligsain ng mga ninja si Boruto at dumami na nga ng dumami ang mga nagiging laban sa kanya, eh syempre guys, may dalawang karakter nga dito na panig pa nga rin kay Boruto at ito nga ay sila Sumire at Sarada. Pero take note guys ha, walang kinalaman si Sumire dito sa content natin ngayon. Dahil nga magiging focus natin dito ay si Sarada. Anyway, dahil nga rin sa mga pangyayaring yan, eh dito nga ating nasaksihan ang isang bagay na pagbubukas ng isang mahalagang pangyayari na lubos na makakatulong kay Boruto. At ito nga ang Mangekyo Sharingan ni Sarada, na ito nga ay nagumpisa niyang magising dahil sa kagustuhan na matulungan si Boruto. In the way na sinabi niya sa kanyang ama na si Sasuke na tulungan nga daw nito ang kanyang kaibigan na si Boruto. So dyan nga sa part na yan, no, dyan na nagumpisang ma-reveal yung Mangekyo Sharingan ni Sarada mga parekoy. Then now, heto na guys, dito sa part na to na nag-request nga si Sarada kay Sasuke na tulungan nito si Boruto, eh dyan nga guys, kung mapapansin natin, nung sabihin ni Sarada kay Sasuke yung bagay na yan, eh di ba nakabukas na yung Mangekyo Sharingan ni Sarada dito? At yung pag-uusap nga nila dito di ba is eye to eye o mata sa mata. So means to say guys, nung sabihin ni Sarada kay Sasuke yung bagay na yan, eh ang hindi rin napag-alaman o hindi rin namalayan ni Sasuke dito is yung under control na pala siya ng Mangekyo Sharingan ni Sarada. Hindi namalayan ni Sasuke na under control na pala siya ng command ni Sarada. Na ang resulta nga din nito, eh kusa na nga lang din sumunod si Sasuke sa mga gusto ni Sarada, sa hindi niya nga rin malaman na kadahilanan. Even though na nasa isip ni Sasuke na kalaban nga si Boruto, eh ang nangyari tinulungan niya pa rin si Boruto kahit ang nasa isip niya ay hindi niya nga dapat gawin yun.
Kasi di ba ang nasa isip din ni Sasuke is tuligsain nga rin si Boruto. Pero dahil sa sinabi sa kanya ni Sarada na tulungan nga daw nito si Boruto, eh ang nangyari, nilabanan yung epekto ng omnipotence at mas nangibabaw yung command ni Sarada, kaya tinulungan ni Sasuke si Boruto. So di ba guys, napakaangas nang nangyari. Then syempre, bukod nga sa hindi nga rin alam ni Sasuke na kontrolado na pala siya ng Mangekyo Sharingan ni Sarada, eh syempre guys, one thing pa dito na hindi nga rin alam ni Sarada mismo na ganun na nga pala ang nangyari, na hindi niya nga rin napag-alaman o namalayan na isa nga rin yun sa mga abilidad ng kanyang Mangekyo Sharingan. Hindi niya rin namalayan o napag-alaman na under na pala ng kanyang command ang kanyang ama na si Sasuke. Basta ang alam lang ni Sarada is yung umiyak siya tapos nag-request siya sa kanyang ama na tulungan nga daw nito si Boruto. Kaya lalabas parehas silang mag-ama na hindi na nga namalayan na ganun na nga ang nangyari. Kaya mga pare koy, masabi pa nga din natin na napaka-misteryoso pa nga ng Mangekyo Sharingan nitong ni Sarada. Kasi halos si Sasuke pa nga lang din ang nakakita nito. Then now mga sir, nagkaroon na tayo ng ideya na itong Mangekyo Sharingan ni Sarada ay may pagkakahalintulad nga sa epekto ng Mangekyo Sharingan ni Uchiha Shisui, na kapag natamaan o maapektuhan ka nga nito, eh kaya ka nga nito na ma-under control sa kanyang mga command or mga pag-uutos o anumang kagustuhan. Under control ka na, sir. Ngayon, ang ilang problema nga lang is kung kahalintulad nga ng Mangekyo Sharingan ni Shisui ang Mangekyo Sharingan ni Sarada, eh dito nga guys no, dahil nga eye to eye contact ang nangyari sa pagitan nila Sasuke at Sarada, ang di lang natin sure dito if yung abilidad nga ng Mangekyo Sharingan ni Sarada is mangyayari din dun sa katulad ng kay Shisui, na kahit na hindi natignan sa mata yung kalaban, eh maapektuhan pa rin yung mga kalaban dito. So di ba kay Shisui, kahit hindi niya tignan sa mga mata yung target niya, eh nahuhuli niya pa rin ito sa Kotoamatsukami. Na yun nga ang di lang natin sigurado kung magagawa nga ba talaga ni Sarada yon. At syempre isang bagay pa na kung matagal ang cooldown ng Kotoamatsukami ni Shisui, na kung wala ka nga ring Hashirama Cell, eh mas lalong matagal ang cooldown nito. Eh dito naman kay Sarada guys, eh we're not sure din kung mabilisan nga lang din ang cooldown ng abilidad ng Mangekyo Sharingan nito. At syempre ang isang bagay pa dito mga sir, kung yung omnipotence ni Ada is malawakan nga ang sakop, eh dito naman kay Sarada mga pare koy, hindi man ganun kalawak ang magiging sakop nito, pero para sa akin magiging sapat naman na ito para kontrahin yung ability ng omnipotence ni Ada. Papalag na yan guys, kumbaga paunti-unti no, kasi kung yung kay Shisui is kahit nasa malayo eh kaya ka na nitong patamaan, na halimbawa na nga lang itong dalawang ninja na kasama ni Ao, eh ginamitan nga ni Shisui ng Kotoamatsukami nang hindi nila namamalayan. So ayan no, isang bagay pa yan, na kung nagagawa ni Shisui na specific lang yung gagamitan niya ng kanyang Kotoamatsukami, na halimbawa nga nitong grupo ni Ao, then dalawang ninja nga lang ang pinatamaan ni Shisui at nasa sa kanya rin kung guguluhin niya ang isip nito or kanyang kokontrolin. Eh ngayon baka itanong, Lods, ba't naman dalawa lang pinatamaan ni Shisui? Bakit naman ganun? So simple lang naman ang sagot dito mga pare koy. Yung ginawa dun ni Shisui is parang ano kasi yun, parang warning na din sa kalaban na dapat na nga silang mag-back out habang may pagkakataon pa, at hindi niya nga sinama si Ao dito at mga iba pang ninja para sila nga magre-report sa bayan nila na katunayan na delikado ang kalaban si Uchiha Shisui the Teleporter. So ayun nga guys no, sana nagka-ideya na tayo na pwedeng specific lang ang mapatamaan o maapektuhan ng Kotoamatsukami ni Shisui. Na masabi nga natin na may kalawakan na nga rin yun no, Dahil nga ang layo ng range nila, pero nagawa pa rin silang patamaan ni Shisui ng Kotoamatsukami, no? Na dito naman kay Sarada na kung sakaling hindi man ganun kalawak ang magiging sakop ng epekto ng kanyang Mangekyo Sharingan, tulad ng lawak ng sakop ng Omnipotence na Ada, eh kahit na hindi na ganun magiging kalawak yung magiging sakop ng kanyang abilidad, eh goods na nga rin talaga yon mga pare koy. At least may pambato na tayo o may mga antidote na tayo laban sa mga ability na tinataglay ni Ada. Kumbaga makakatulong na nga rin kasi ito na maunti-unti sa mga tao na mapaalam sa kanila na hindi nga rebeldeng ninja si Boruto. Pero sa ngayon, sa mga latest chapter ng Boruto two Blue Vortex, dahil nga mukhang napupunta sa side nila si Ada, eh I guess hindi na nga si Ada ang pinaka magiging katapat ni Sarada dito. Dahil ang pinaka magiging kakontrahan na ni Sarada dito ay ang pinanggalingan ng abilidad ni Ada na Omnipotence, at ito nga ay walang iba kundi si Shibai Otsutsuki. Dahil lahat ng abilidad na haharang sa kanilang mga dadaanan ay nandito nga o tinataglay nga ni Shibai Otsutsuki. Kaya ito nga rin yung sinasabi ko sa inyo dati guys, na hindi lang naman si Boruto ang mag-isang kikilos para humarap sa mga kalaban. Pero para sa akin no, I think hindi si Shibai Otsutsuki ang pinakakalaban nila dito. I think may someone na mas malakas pa kay Shibai Otsutsuki na yun nga ang pinaka magiging kalaban nila Boruto. Pero ibang topic na yan guys ha, siningit ko lang kasi balak ko nga din gawan ng content yan sa sunod. So yun nga no, balik tayo sa Mangekyo Sharingan ni Sarada, na yung naging epekto nga nito ay halos katulad ng Mangekyo Sharingan ni Shisui na Kotoamatsukami. And here we go mga sir. Ang huling bagay naman dito na patungkol sa Mangekyo Sharingan ni Sarada, bukod sa may similarity nga ito sa abilidad ng Kotoamatsukami ni Shisui, eh dito nga guys, papapansin ko sa inyo, ang isang bagay pa nakatunayan na maaaring ang katulad nga ito ng Kotoamatsukami ni Shisui ay ito nga ang pattern ng kanilang Mangekyo Sharingan. So diba itong Mangekyo Sharingan ni Shisui, apat yung pattern, apat na sulok diba? Ngayon pagdating naman dito kay Sarada, naging walong pattern na, walong sulok. So diba parang nag times two lang ang peg. Kaya maaari din nating sabihin na itong Mangekyo Sharingan ni Sarada ay parang Kotoamatsukami level two. So diba last time pinag-usapan natin yung patungkol sa Hiraishin Jutsu ni Boruto na maaari nga itong maging level three. Ngayon dito naman sa Mangekyo Sharingan ni Sarada, eh maaari nga itong maging version ng Kotoamatsukami level two na base nga din dito sa pattern na makita natin guys, diba? Magmula sa Kotoamatsukami ni Shisui na may apat na pattern, na pagpunta nga kay Sarada eh naging walong pattern na ito, which is saktong-sakto nga. Kasi guys ganito no, kung papansinin nyo nga sa ibang Mangekyo Sharingan, karamihan sa pattern na mga Mangekyo Sharingan na nakita natin, diba? Mga tatlong pattern lang. So ito papakita ko sa inyo ha. Umpisa natin dito sa taas, kay Baru Uchiha. So diba tatlong pattern lang din. Kay Fugaku Uchiha, tatlong pattern lang din. Kay Indra, iba naman. Kay Izuna Uchiha, tatlong pattern lang din. Kay Obito, tatlong pattern lang. Kay Madara, tatlong pattern lang din. Kay Naka Uchiha, tatlong pattern lang. Kay Naori, tatlong pattern lang din. Kay Rai, ganun din, tatlong pattern. Kay Sasuke, anim na pattern naman, flower. Kay Shin Uchiha, ganun din, tatlong pattern. Kay Itachi, tatlong pattern din.
Then pagpunta naman dito kay Shisui Uchiha, eh naging apat na pattern na nga. Guys, kitang-kita naman natin no kung anong ibig sabihin ng author dito. Na yun nga ay parang binabalik niya yung ability ng Kotoamatsukami. Dahil nga yung Kotoamatsukami sa Naruto, diba, ay parang pinaglaruan lang kung sino-sino yung mga gumagamit nito at pinag-aagawan. Na hindi na nga rin natin nakita na kung paano ito gamitin ni Shisui sa kanyang full capacity. Kaya ngayon dito, sa lahat ng Mangekyo Sharingan na binanggit natin, eh ito nga lang ang pinakamalapit dahil ito nga lang ang may apat na pattern. Eh, alam nyo na guys na masabi nga natin na itong Mangekyo Sharingan ni Sarada na may walong pattern is parang times two ng Kotoamatsukami ni Shisui na magre-resulta nga na parang ito ay Kotoamatsukami level two. So magiging napakaangas nga nito mga pare ko, no? Kasi kumbaga sa Naruto eh nagawa ngang i-break ng Kotoamatsukami yung powerful na jutsu na Edo Tensei. Eh dito naman sa timeskip Boruto two Blue Vortex guys, think about it na malamang may paggagamitan itong Mangekyo Sharingan ni Sarada na similar nga din sa nangyari sa Shinobi War na nagawang makatakas o makawala ni Itachi sa Edo Tensei dahil sa ability ng Kotoamatsukami. So dahil nga parang level two ng Kotoamatsukami na itong kay Sarada, eh dyan guys maaaring mangyari nga ulit yung senaryong yan na nangyari sa Shinobi War. Pero pagdating naman dito sa Boruto two Blue Vortex, eh mas magiging difficult nga lang ang way or mas magiging mabigat ang sitwasyon na ang tanging makakagawa nga lang din yon is yung Mangekyo Sharingan ni Sarada. Katulad nga ng Mangekyo Sharingan ni Shisui na yun lang ang naging paraan upang makawala si Itachi sa Edo Tensei. So sana lang talaga guys na nagets nyo yung mga pinaliwanag natin dito. Sana lang talaga na nakuha nyo o nagets nyo yung mga sinasabi natin. May mga ilang part na muli kong pinaliwanag para mas maintindihan nyo, para mas maging malinaw. So sana na-pick up natin yung mga sinasabi dito. At kaya ayan nga mga pare ko ang ating talakayan for today's video. Sana ay nag-enjoy kayo at maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.